Ayan guys, may dumating na na isa. Galing nag-islang bato. Ayan guys, oh, yung mga magbubuhat. Ayan. Mga magbubuhat yan guys. Ng bangka. Tingnan natin guys kung may huli. Ngayon, hindi ako nakalaot mga lods kasi ano, ah, nagawa ko ng pamain. Bukas tayo makalaot. Subukan natin yung bago natin ginawang pain. Yan. <clears throat> Mga lods. Ayan mga idol. Laki kasi ng gulong dito mga idol. Kailangan mayroong ano, may kausong. Yan. <clears throat>
Awa mo maluoy anang bangka ana.
Ala. Tingnan natin guys kung may mga huli to.
Kalabaw to. Yan driver. Oh, basta.
Yan, yan, sa kabila. Yan, kabila daw, kabila.
Dapat pina, dapat binuhat niya na si Kirubin ay.
Wag na, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na, wag na.
Na. Binta na lang, binta na lang.
Wag na, wag na, wag na. Lagay mo na dyan, sayang.
Apat piraso.
Sus.
Wag na, pambarko.
May isang urig oh.
Hindi oh.
Na yan.
Wag na.
Urig.
Panggasolina.
Oh, may urig oh.
Ito lang, ito lang, ito lang, ito sa.
Idol oh.
Apat na piraso. Yan. Apat na piraso lang yung pang gasolina.
Oo, pang gasolina na yan.
Mm.
Sila, parating na yun siguro.
Idol oh. Urig.
Oh, urig na yan.
Yes.
Ano, Paldo?
Paldo sa tao. <laughs>
Sana may pang-rel.
Oh, tingni, tingni.
Dami nagusong.
Dami, dami nagusong. Jog! Nakailan, nakailan, Jog? Goy!
Eh, nagkagulo na.
Wow.
Ah, mayroon ano.
Oh, badling.
Hmm. Eh, parang nasa palengke ah. <laughs> Hmm, buhat.
May ban ano sa badling? Badling?
Hmm. Nagkagubot na sila. Tsuh.
Ano kalaking lapo? Urig na, urig.
Hindi. Kuat, perkal.
Perkal, perkal po.
Perkal, perkal lang.
Tagumpay.
<clears throat>
Di ba naglaot ang papa mo? Ha? Wala kaya wala kaming pang-ulam.
Pahak.
Pang-ulam.
Pahak, three fifty ang kilo.
Hawak mo yan.
Madaling araw, di naman natulog.
<clears throat> Mga pulahan.
Si Russell, di marunong mamili kung sino bibigyan. Dapat
Sayang, binibigyan ko nga lahat. Eh, inagaw man.
Hmm.
Ay, ganyan.
Kaya ka na lang malit kaya.
Ay, ano?
Kaya.
Okay, kuha mo na yan, apat.
May pang-ulam na.
Ah, yellow marami.
Ta, nagkagubot sila kanina eh.
Ito, ibigay mo kay
Hmm.
Nagabot lang ako ng isa. Kung ako nagbasa. Ay,
Dalawang araw. Yan lang ang huli. Okay pa rin.
Perkalon yung malaki na. Ha? Ito perkal yata. Yan, mahal yan. Yan. Ay, mahal nga ang ulam mo. Bibili ka din. <laughs> Ay, lalo ko.
<laughs> Eh, dapat ito oh.
Yung mga mahal ang pinanguha.
Ito, ito, Mama Inday oh.
Saan ang iulam?
Yan, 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 bakla, yan.
Yan.
Huwag yung isa.
Bakla ito ay.
Hindi nag... Yung panaglaot.
Bakla yan eh. Yan mga idol, ito lang yung huli.
Nagpasok?
At dalawang araw. Yeah! Dalawang araw mga idol, sobrang lakas doon. Ano dong? Malakas?
Malakas dun. Dito lang kami. Sa bukaw pa rin.
Sus!
Oh, paray na. Ay. Oh.
Ka mga kadong.
Ha?
Dong, ka mga. Tuloy-tuloy yan.
Picture?
Hindi, tuloy-tuloy yan.
Yan mga idol.
Wow, kalaki.
Tagilid mo. Yan. Ayos na? Okay. Dapat iwan pa yung maliit-liit na sikat ko eh. Nakaplay pa yan. Basa kasi ay. Wala na.
Hindi pa pwede magbuhat si papa mo. Basa.
Yay, eight months na.